Isang nakakatakot na insidente ang nangyari sa It's Showtime host na si Cianne Dominguez na muntik nang magahasa di umano ng isang lalaki na hindi niya kilala sa kanyang kondo. Ating lubos na kilalanin si Cianne at saan nga ba siya nagmula at kung paano niya hinarap ang isang nakakatakot na insidente na ito. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Cianne Dominguez ng It's Showtime. Personal Life. Si Trisha Ann D. Florendo, na mas kilala bilang Cianne, ay pinanganak noong March 18, 2001 at kamakailan lamang ay nagdiwang ng kanyang 23rd birthday. Ipinagpatuloy niya ang kanyang tertiary education sa University of Rizal System at kumuha ng degree sa BS Tourism. Ang buhay ni Cianne ay puno ng mga tagumpay at mga pagsubok. Batid niya ang halaga ng pagiging kinatawan ng munisipalidad ng Taytay Rizal at sa bawat kompetisyon, ipinapakita niya ang kanyang husay at kumpiyansa na naging inspirasyon sa iba at nagtataguyod ng kanyang pagiging isang proud Taytayenyo. Sa kanyang mga tungkulin sa trabaho, hindi lamang siya nagtagumpay bilang kinatawan ng kanyang bayan, ngunit pati na rin bilang isang propesyonal sa kanyang larangan. Kasalukuyan siyang naninirahan sa isang condominium sa Quezon City at patuloy na nagpapakita ng dedikasyon sa kanyang gawain at nag-aambag sa pag-unlad ng kanilang pamumuhay. Si Cianne din ay isang dedicated parent at meron siyang isang hiwalay na profile sa Instagram para lamang sa kanyang mga fur babies. Family. Sa gitna ng makulay at aktibong pamumuhay ng pamilya Florendo, may isang individual na nagsisilbing sentro ng pansin sa kanilang mga kaganapan. Ito ay si Cianne. Sa kanyang sariling paraan, si Cianne ay patuloy nagpapakita ng dedikasyon sa pagpapanatili ng kanyang katawan. Bagamat nagmumula siya sa isang pamilya ng mga kilalang fitness enthusiast, ang kanyang sariling tagumpay at kagandahan ay patuloy na kanyang pinahahalagahan. Ang kanyang mga magulang, sina John at Marlene, ay nagsilbing mga huwaran sa larangan ng fitness. Si John, isang kilalang bodybuilder na kilala sa kanyang tagumpay sa mga kompetisyon, habang si Marlene naman ay isang masigasig na Zumba instructor. Kasama rin sa pamilya ang mga kapatid ni Cianne na pawang may kanya-kanyang pagmamahal sa fitness at pangangatawan. Si Chole, na katulad niya rin ay nasa larangan ng entertainment bilang isang Showtime baby doll, ay hindi rin nagpapahuli sa kanyang pagiging aktibo at angking kasiglahan. Ang kanilang bunso na si Marga ay sumasalamin din sa mga halimbawa ng mga magulang sa pamamagitan ng kanyang pagsali sa mga kompetisyon at ang kanyang pagsusulong sa Zumba. Si MJ Florendo na isang deadlifter at si Daniel Florendo naman ang natitirang binatilyo sa kanilang tahanan. Sa kanilang tahanan, ang konsepto ng kalusugan at kagandahan ay hindi lamang basta-basta, kundi isang mahalagang bahagi ng kanilang araw-araw na pamumuhay. Sa kabuuan, ang pamilya Florendo ay hindi lamang isang samahan ng mga individual na nagbibigay halaga sa kanilang kalusugan at pisikal na anyo, kundi isang patunay din kung paano ang pagmamahal sa fitness ay maaaring maging isang pundasyon ng pamilyang malusog at masigla.
Pageantry. Bago pa man si Cianne sumabak sa telebisyon, siya ay kilala na sa kanyang lokalidad bilang kontesera sa mga pageant. Sa edad na 18, siya ay nagkamit ng kanyang unang korona sa Binibining San Isidro Turismo 2019. Hindi naging sagabal ang kanyang tagumpay sa mga lokal na patimpalak sa kanyang pangarap na mapabilang sa mas mataas na antas ng kompetisyon. Noong 2020, pinatunayan ni Cianne ang kanyang husay sa pagiging isang beauty queen sa pagkakapanalo bilang mutya ng Hamaka sa isang lokal na pagtatanghal sa ilalim ng Taytay Tourism Office. Itinanghal din si Cianne bilang University of Miss URS Next Top Model 2021 at bilang Miss University of Rizal System Wide Festival Queen 2022. Ang kanyang pagkapanalo ay hindi lamang pagpapakita ng kanyang kagandahan, kundi pati na rin ang kanyang kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa kanyang komunidad. Ipinakita niya ang kanyang kakayahan na maging inspirasyon sa mga kabataan. Sa bawat tagumpay ni Cianne, isinalang-alang niya ang mga hakbang na nagbigay daan sa kanya patungo sa kasalukuyang direksyon ng kanyang karera. Ang bawat paglahok sa pageant, bawat titik na kanyang ngiti sa entablado ay bahagi ng isang kwento ng pag-asa, determinasyon at paglalakbay tungo sa tagumpay. At sa bawat hakbang na ginagawa niya, patuloy na mabubuo ang kwento ng isang tunay na beauty queen. Showtime Sexy Babe. Sa pagsisimula ng kanyang karera sa telebisyon sa pamamagitan ng It's Showtime, nag-iwan ng kapansin-pansing impresyon si Cianne sa segment na Showtime Sexy Babe noong 2021. Ipinakita niya hindi lang ang kanyang kagandahan, kundi pati na rin ang kanyang vocal prowess nang kinanta niya ang Pangarap Ko Ang Iibigin Ka ni Regine Velasquez. Bagamat hindi niya nasungkit ang korona ng Showtime Sexy Babe, nakuha naman niya ang titulong Gown Kaboga Babe noong semifinals. At sa 13th anniversary ng It's Showtime, isa si Cianne sa mga bagong mukha na sumali sa pamilya ng programa. Ang pagiging bahagi ni Cianne sa programa ay hindi lamang isang paglalakbay sa telebisyon, kundi pati na rin isang marka ng kanyang tagumpay at potensyal na walang hanggan. At sa bawat araw na dumarating, magpapatuloy siya sa pagbibigay ng kulay at aliw sa mundo ng telebisyon, patuloy na humaharap sa mga hamon at nagbibigay inspirasyon sa lahat ng mga manonood at sumusuporta sa kanya. Recording Artist. Ganap naman na recording artist na si Sexy Babe Cianne matapos niyang ilunsad ang kanyang debut single na Traffic noong March 2024. Inihalintulad niya ang paghihintay sa pag-ibig sa mabagal na usad ng trapiko sa pamamagitan ng awitin na isinulat at ipinroduce ng Rocksteady lead vocalist na si Teddy Corpus. Anya sa interpretation niya sa song ay nakikita niya ang isang situationship na walang usad, walang nangyayari, kaya naiinip na sa kakahintay ng label sa kung anong meron. Nagpasalamat din siya kay Teddy na gumabay sa recording session para sa kanyang unang single. Saad pa ni Cianne, sobrang smooth at chill ng jamming nila ni Teddy. Naging super happy rin siya dahil siya ang napiling kumanta at higit sa lahat, nagpapasalamat din siya sa mga biyayang natanggap. Mula sa kanyang pagkabata, pangarap na ni Cianne ang maging isang mang-aawit na nagtulak sa kanya upang sumali rin sa Tawag ng Tanghalan at iba pang singing competitions.
Harassed. Kamakailan lamang ay nabiktima si Cianne ng pang-aabuso at panghaharas. Lakas loob na isinampa ni Cianne ang mga reklamong violence against women and children at trespassing laban kay Shervy S. Torno, na kilala rin bilang Ronnie Gray. Ayon sa mga ulat, si Shervy ang lalaking umano'y nagtangkang halayin si Cianne sa kanyang tinitirahan sa condominium unit sa Quezon City noong Huwebes ng gabi, April 11, 2024. Idinetalye ng ama ni Cianne ang tangkang panghahalay ng sospek sa kanyang anak. Hindi personal na kilala ng anak ang sospek. Sinabayan di umano siya sa elevator, nagpakilalang fan at sinabing doon din siya nakatira sa 11th floor. Paglabas ni Cianne sa 8th floor, sinundan siya at nung papasok na siya sa unit niya at isasarado ang pinto, pinigil siya ni Shervy na pilit na papasok sa unit. Dito daw ay hinawakan ng suspect si Cianne sa bewang at akmang hahalikan pero naudlot dahil malakas na nagpupumiglas si Cianne. Nang sumigaw si Cianne, ay doon na tumakbo patakas ang suspect na nakuhanan pa ng video. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang nagdulot ng pangamba at trauma kay Cianne, kundi nagbigay din ng mariing pagtutol sa anumang anyo ng karahasan laban sa kababaihan. Sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan na si Cianne at kino-comfort ng kanyang pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga. Samantala, may matapang na pahayag naman si Kai Suzon, ang boyfriend ni Cianne, tungkol sa lalaking pinagtangkaan umanong halayin ang kanyang nobya. Sa Instagram story, nagbahagi si Kai ng larawan nila ni Cianne, kalakip ang kanyang mensahe na walang sino man ang dapat makaranas sa banta ng sexual assault. Dagdag pa niya, sa lahat na nakaranas ng sexual assault noon, hindi sila nag-iisa at ang pakikipaglaban ay palaging mahalaga. Tila may banta naman siya sa suspect na nangharas sa kanyang kasintahan. Mensahe ni Kai ay makukuha nito ang para sa kanya dahil magkikita sila sa lalong madaling panahon, mata sa mata, at gagawin niya ang lahat na kanyang makakaya kung kinakailangan upang maprotektahan ang mga mahal niya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!